Hello Philippines and hello world! <laughs> Kuha nga ito kahapon at pupunta kami ng birthday kasama ko ang aking anak. At dumaan nga muna kami dito para bumili ng regalo. Para may maibigay man lang. Mahirap naman kasi yung wala kang bitbit pupunta sa birthday. Nakakahiya. So ayan nga at nandito na kami sa loob. Tumingin nga ako ng cake. Kaya lang napagdesisyonan namin mag-ina na egg pie na lang. Kasi nga panigurado maraming cake doon. Nang maiba naman. <laughs> So ayan nga at nakabili na kami at papunta na kami sa birthday. Diyos ko Lord, na pagkainit-init. Ang alinsangan nakakaloka. At mag-aalas 5 nga kami nakarating dito. Medyo napaaga yata kami ng punta. At kokonti pa nga lang ang bisita. Nandyan nga rin si Jessica, kaibigan ko nung college kami. Aba ang Kendra, o di ba? Napagkaganda-ganda ng suot. Abala nga sila sa pag-aayos sa mga pagkain. Happy birthday, Tita Rona. Nanay nga pala yan ni Kendra. At senior citizen na nga. Ang bakla nga nagbihis. <laughs> Nakakaloka. Kakulay nga niya yung tablecloth. O di ba? Na-Sprite ang akla. <laughs> Tawa nga kami ng tawa dyan. At nandito nga rin si Aryan, kasama niya ang kanyang anak. Napakabihira nga namin magkita-kita. Sila nga yung mga barkada ko noon. At may mga kanya-kanya ng pamilya kaya bihira na kami magkita-kita. Ang bakla ay napagkainit-init, eh ganyan ang suot. <laughs> Animo nga siyang principal dyan. O si Jessica ayaw din pakakabog ng suot. Lalo na sa Aryan. O diba? Suot-suot niya ang mga pangmalakasan niya. At talagang pinaghandaan din niya to at nagpapilik mata pa. <laughs> Naloka nga ako sa speech ni Bakla. Hindi nga daw siya mag-aasawa para mag-alaga sa kanyang nanay. Ambisyosa din ano? Akala mo namang may papatol sa kanya. Charot! <laughs> So ayun na nga at nagkakasiyahan na dyan. Mga tuwang-tuwa nga yung mga tao dyan. Hindi ko nga akalain na napakadaming taong nagpunta. So ayun nga at nagbibigay na sila ng regalo. Blue bills at saka mga gift. Tapos may pa-speech pa. O di ba nakakaloka? <laughs> Tinanong ko nga kay bakla kung ano ang mga handa. Eh ang sabi niya, pansit, buro, mga ganon. <laughs> At may pa-dessert pa nga daw, gulaman. <laughs> At ang budget nga lang daw nila ay 5,000. Inaarot ako ni bakla. <laughs> Munggo pa nga daw yung handa. Para nga daw makakain lahat. Tawa nga kami ng tawa dyan. At napakasaya nga namin. Puro tawanan lang. So ayan nga at pumipila na kami para kumain. Napakahaba nga ng pila dyan. Ramdam na ramdam ko nga yung gutom kasi nga hindi pa ako kumakain ng tanghalian. At namiss ko nga yung chicken Shanghai ni tita. Yun ang pinaghandaan ko. Kaya nga pagdating ko, nagulat ako at catering pala. Aba, sosyal! <laughs> Kaya sabi ko, limited lang yung makakain ko. At kung ano yung ilagay sa plato mo, yun na yung kakainin mo. Nakakahiya naman kasing bumalik-balik. So ayan nga at nagbibigay na nga sila ng pagkain dyan. Ibig-ibig ko nga magpadagdag kaya lang nakakahiya. Baka sabihin nila, napakatakaw ko. <laughs> So ayan na nga yung pagkain na inilagay nila sa plato namin. Pero in fairness, masasarap talaga. Malasa. So ayan na nga si Galema, o di ba? Super sing na. Nag-uumpisa na nga sila mag-inuman dyan. Gusto ko nga uminom dyan, kaya lang napagkainit-init naman. Masakit sa ulo pag gano'n. So nandito na nga rin si Oswald. At na-late nga siya at galing nga daw siya sa outing sa Zambales. At hen nga, kuha yan kanina, o di ba? Napagka-fresh-fresh, pero mga puyat yan. E paano alas 11 ng gabi kami natulog ni Maro? Alas 10 na nga kagabi kami nakauwi. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong mag-iingat para sa ating pamilya, magdadasal at laging magpapasalamat sa Diyos para mabigyan tayo ng lubos-lubos na biyaya. So ayan nga at magtatrabaho na naman ako ngayong araw na ito at nandito ako sa Cabanatuan. Dito nga ako una magpapasyente. Buti na lang hindi ako ngarag sa puyat. At nasa kondisyon ang katawan ko para magtrabaho. At yan nga at nandito na ako sa loob ng bahay nila na pagkaganda-ganda at napagka-presko-presko. Ang aga-aga pa lang dyan pero napagkainit-init. Bus nga ang hinihintay ko para malamig. So ayan nga at nakasakay na ako ng bus. Pagdating ko nga sa bus, may nakakilala sa akin. Mga followers ko nga daw sila at nanonood sila ng mga vlog ko. O maraming maraming salamat po, ma'am. So ayan nga at nandito na ako sa Gapan City. At napakasarap nga ng ulam na ipinakain sa akin. Binayabasang baka. O, di ba? Napagkasarap-sarap. Pak na pak nga yung lasa kahit walang gulay. So, ayan nga, at papunta na ako ng San Leonardo, pagkatapos Santa Rosa, o pagkatapos Palengke. <laughs> At heto na nga at mamamalengke na ako ng ulam namin mamayang hapon. Ulam nga ni Maron ang binibili ko dito. So ayan nga at pauwi na ako ng bahay at nakabili na ako ng pagkain namin na iluluto ko mamayang hapon. Pagdating ko nga agad-agad kong pinakuluan yung ulam namin. Hulaan nyo na lang kung ano yan. Charot. Tinikman ko nga, ubod ng sarap. Nakakagutom. At ayan na nga ang ulam ni Maro na calamares. O, di ba? Pak na pak.